Pakita ko na ginagamit ko, sobrang hiyang ko talaga. Tsaka napakamura, tsaka napaka-epektibo pa compare din sa ibang ano natin, sa ibang gamot. At saka ang una talagang ayaw ko na ibalik natin. Yung importante, yung tubig, yung ayaw ko talaga, yung overfeed. Dahil pag ma-contaminate yung feeds natin is masisira yung manok natin dyan. Then advice ko po sa inyo, kahit ako, endorser ako, open-minded pa rin ako. Sharing ideas tayo dito sa industry na to. Dahil pag close-minded ka, hindi, wala kang mapupuntahan talaga. Kahit ako, every day, nag-ano pa rin ako, nag-aral. Kahit si Google, nag-research pa din ako dyan. Tsaka kung may makuha ko sa ibang kaibigan ko, tinetesting ko talaga yan kung
Wait, saglit lang. Kasi panay tanong ka sa amin. Ikaw lang palaging nagtatanong. Ngayon, subukan namin na last lang pang ano para makabawi naman kami kasi lahat lahat tanong ka ng tanong sa amin. Ngayon, may tanong ako. Ewan ko lang kay Boss Jack at saka kay Boss Andrew.
Wala sa usapan yan. Ano ka ba?
<laughs> So, ang question ko is like for breeders, especially itong mga backyard breeders, kaya pwede ba itong maging negosyo or paano or anong role or anong role mo para masuportahan mo yung husband mo? Bakit sinusuportahan mo ako?
Ang grabe naman yung good question. Alam mo, may kwento ako. Saglit lang to. Ito, ikaw, Doc Ram, ah. Bakit, sino mga asawa mo dito? Pinapatamaan mo?
Andun, doon pa sa Butuan eh.
<laughs> Hindi.
Eh, yung nag-honeymoon nga, hindi nga kami nag-honeymoon kasi pinapili niya ako, ako ba daw sa mamili ka. First honeymoon namin na sinabi niya, manok o siya daw.
<laughs> Uy, mag-shoutout tayo kay Miss Merlini, ma'am. Hello po. Ito lang talaga mga kakampi, share ko lang. Han, kapag sinabi kong ayoko sa pagmamanok, baka iwan ako. Hinintay ko yung honeymoon. Ngayon, dumating yung honeymoon. Tinawag ko siya sa kwarto. Halika, usap tayo. Pili ka. Manok o ako? Yun lang talaga yung tanong ko. Alam nyo, anong sagot? Eh, alam ko yung sagot eh. Alam ko na yung sagot. Hindi niya sinabing, pwede bang manok at ikaw? Or pwede bang hindi siya kumibo? Kaya buong gabi, hindi kami nagkibuan. Yun yung nangyari.